Hi guys! Welcome back to our channel. Sa video na to, pag-uusapan natin yung inyong mga katanungan regarding sa GrabCar. So everyday po kasi, ang dami po tayong natatanggap ng mga katanungan, ang dami pong nagko-comment sa video natin sa YouTube, sa Facebook, and then marami din po nagme-message sa atin sa Messenger. So pagpasensyahan nyo na po kung hindi ko po kayo kaagad nare-replyan. So nagre-reply din po tayo, kaso nga po sa sobrang dami pong inquiry, sa sobrang dami pong katanungan, hindi ko po lahat na nasasagot. Dahil nga po, isa na nga dyan, meron din po tayong trabaho at minsan gabi na tayo nakakauwi. Dahil nga nagbibiyahe tayo sa gabi, and then sa umaga naman, minsan nag-aalaga tayo ng anak natin. So pagpasensyahan nyo na po kung yung iba sa inyo hindi ko kaagad nare-replyan. Kaya po gumagawa ako every week ng mga katanungan ninyo. Pumipili po tayo doon sa mga comment section at saka sa mga message nyo sa Facebook at saka sa mga comment nyo sa mga videos natin. Para naman nang sa gayon, ma-replyan ko kayo at masagot kayo kahit papano sa pamamagitan ng video natin. So sa mga gustong pumasok dito sa Grab at marami pa kayong katanungan, so subaybayan nyo lang every week yung mga sinasagot kong katanungan regarding dito sa Grab. Dahil nga dyan, pumili na naman tayo ng mga katanungan ninyo na gagawa natin ng video para sa linggong ito. So, una na nga dyan, meron tayong natanggap galing kay @yoyo22282. Sabi niya, "Sir, yung tempo na sinasabi, okay po ba yon?" So, ang ibig niya sabihin yung temporary PA. So, ang dami kasi tayo nababasa sa Facebook, ang dami tayong naririnig regarding sa temporary PA. Ang question, okay po ba yon? Gusto ko lang ipaliwanag sa inyo na ang PA po ay 3 months lang po yan. So, every 3 months, kailangan nyo po mag-renew ng PA. So, yung ino-offer sa inyo na temporary PA ay hanggang 3 months lang po yan. So, kung hindi man kayo masuspend agad ng Grab, baka pwedeng umabot kayo ng 4 months, pero ang expiration po kasi ng PA hanggang 3 months lang. Posible po kayong ma-check ng HPG. And pag malaman nila na fake yung inyong documents o expired yung PA nyo, ay pwede po kayong magmulta na aabot ng 150,000 pesos. So sa mga expired yung PA, malaki po talaga ang multa. So ang problema dyan, pag pinatulan mo yung PA, ang una dyan, mahal po yung temporary PA. So pag pinalakad nyo po yan, ang alam ko nagre-range yan from 30,000 up to 50,000 ang bayad.
Kaso ang problema dyan, 3 months nyo lang po yan magagamit at i-deactivate po kayo ni Grab. Ang magiging problema nyo pa dyan, pag nirenew nyo yan sa LTFRB. So hindi po yan nare-renew dahil nga wala naman kayong sinubmit na final offering o yung mga requirements para sa pag-apply ng CPC. Dahil nga po hindi pa sila nagtatanggap ngayon dahil wala pang slot. So yung temporary PA mo ay good for 3 months. Kung willing ka mag-pay ng ganong amount, 30 to 50,000 for 3 months, tapos after 3 months, anong mangyayari? So baka yung ahente mo, hindi mo na yan makita. Or baka ma-fake ka pa at hindi ka pa makabiyahe. So yun lang ang tanong ko sa inyo, kung kilala nyo po ba yung nag-o-offer sa inyo at after 3 months makikita nyo pa ba yan? Kasi kung hindi at after 3 months hindi na kayo makabiyahe sa Grab, so sayang naman yung pera na pinaghirapan ninyo. So ang tanong mo kung okay po ba yon, ang tanong ko sa iyo kung okay lang ba mawala ng pera na ganong kalaki. Kung okay po sa inyo, nasa sa inyo po yan. Kaya ang ina-advise ko, pag nag-open po yung slot, doon po kayo mag-apply. Ang PA po ay si Grab at saka si Joyride ang nagpa-process pag mayroon na pong slot. Pero pag wala pa pong slot, hahanapan kayo nila ng PA. Yung mga existing kasi na may PA na pwede kayo mag-apply, pero pag wala kayong PA pa, aantayin nyo na magkaroon ng slot. Sana po nasagot ko ang inyong katanungan. Sumunod naman na katanungan ay galing kay Robinson Gorapo 3478. Sabi niya, "Boss Idol, tanong ko lang, paano ba palitan ang conduction na plate number sa Grab? Dumating na kasi ang plaka ko from LTO. Pwede mo po ba i-tutorial para malaman din ng iba gaya kong baguhan? Thanks in advance, Idol. New subs lang, Idol. Sana mabasa at magawa ang video tutorial." So ganito po kasi yan. Ang pagpapalit po from conduction sticker to plate number ay ang gumagawa po niyan ay si Grab. Ang gagawin nyo lang po, pumunta kayo sa Grab Hub. Sa Marikina po yan ginagawa. So ang gagawin nyo lang po, picturean nyo ang inyong sasakyan, harap at likod na nakakabit po ang inyong plate number. At maganda rin po, dalhin nyo na lang doon para pag may kailangan kayo, madali nyo pong picturean yung inyong sasakyan. Pag hinanapan pa kayo ng ibang picture, so madali na lang pagdala-dala nyo yung inyong sasakyan doon sa Grab Marikina. Actually, madali lang naman po yan. Kaso, dalhin nyo pa rin po ang inyong mga requirements, yung mga ORCR, yung authorization pag hindi sa inyo nakapangalan, yung sasakyan. So, dalhin nyo pa rin lahat ng inyong mga requirements kasi hahanapin pa rin po yan sa Grab. And kung bumibiyahe pa rin po kayo, wag muna kayo magpalit ng conduction sticker to plate number kung bumibiyahe pa rin po kayo. Dahil malilito po yung inyong pasahero dahil po sa app nakalagay ang inyong conduction sticker. Tapos kung naglagay kayo ng plate number, malilito po yung passenger, hindi po kayo kaagad makikita. And pwede po kayo i-report ni passenger at pwede po kayo masuspend sa Grab. So yun lang po, sana nasagot ko ang katanungan nyo. Hindi po tayo ang nagpapalit niyan, si Grab po ang nagpapalit para mapabilis po ang pagpalit ng inyong plate number. Actually, 24 hours lang po yan, mapapalitan naman po kaagad yan. Sumunod naman ang katanungan galing kay JCSPIA 3736. Sabi niya, "Boss, tanong ko lang, pag kay Joyride ako naglakad ng PA at CPC, pag may PA na ako at mag-apply ako sa Grab, nasa magkano ang babayaran ko kay Grab?" So bali kung sa ibang TNVS ka nag-apply ng PA at nagbayad ka na doon ng CPC, so wala na pong bayad pag-apply kay Grab. So punta lang kayo, dalhin nyo ang inyong mga requirements. Kahit wala pa pong slot, pag may PA na kayo, wala po kayong babayaran sa Grab. Sumunod naman na katanungan galing kay Kilang TV 6301. Sabi niya, "Paps, ano po ang ibig sabihin ng PA at paano po magkaroon ng o kumuha?" So ang PA po, ang ibig sabihin po niyan ay Provisional Authority. Dahil nga po yung CPC, yun po yung pinakaprangkisa natin, ay matagal po bago lumabas. So para makabiyahe po tayo ay binibigyan tayo ng Provisional Authority na katunayan na pwede na tayong bumiyahe kahit wala pa tayong prangkisa. Sa tanong mo naman kung saan ba kinukuha yan, ang naglalakad po niyan ay ang mga TNVS platform katulad ni Grab, ni Joyride. Kaso nga po, mag-aantay tayo ng slot. Dahil sa ngayon wala pa pong slot, may parating pa lang na 10,000 slot pero hindi pa ina-announce kung kailan po. So abang-abang po tayo na ilabas yung 10,000 slot para po doon tayo mag-apply ng PA. Sumunod naman na katanungan ay galing kay Mike Paredes. Sabi niya, "Idol, ask ko lang, yung incentive ba, e continuous ba, sample from 6 to 10 na na-hit, idi nakuha noon umaga, pwede ituloy yung bilang sa 4 to 8 PM?" So, sa mga hindi nakakaalam po sa Grab, mayroon pong incentive si Grab sa umaga at sa gabi. So, kunyari, ang target mo ay katulad sa akin, 11 rides. So, pag hindi ko siya na-hit sa umaga from 6 to 10 AM, kunyari, nakapitong biyahe lang ako, pwede ko po ituloy yan sa gabi from 4 to 8 PM. So, continuous po yan. Tama po kayo, continuous po yung incentives. So, kung pito lang po ang natapos nyo sa umaga, pwede po humabol kayo ng 4 sa gabi para ma-hit nyo yung 11 na target para sa incentives. Sumunod naman na katanungan ay galing kay Daddy Jones TV 78. Ang sabi niya, ang sabi mo Joyride at Grab ang nagpa-process ng PA at CPC. Pero pag nagpunta ka sa office nila at mag-apply, eh, hahanapan ka nila ng PA. Ano kaya yun? So, marami nagtatanong sa akin, marami pa rin, may video na ako dyan. So, may hindi pa rin po nakapanood siguro ng videos natin. So, sasagutin ko. So, kaya po hinahanapan tayo ng PA pag pumunta tayo ng Joyride at Grab dahil nga po wala pa pong slot sa ngayon. So, ang tinatanggap lang nila yung mga existing na na driver na may PA na, na nag-apply na dati na or lumipat lang sila ng operator or lumipat lang sila ng platform. Kung galing sila ng Grab, lumipat lang sila ng Joyride, or galing sila ng Joyride, lumipat lang ng Grab. Kaya po hinahanapan kung may PA na. Yung PA po, ang naglalakad po talaga niyan si Grab at saka si Joyride. Pero kailangan po may slot na. Dahil nga sa ngayon wala pa pong slot, hindi pa po sila nagtatanggap. Hahanapan ka ng PA dahil ang may PA lang po ang tinatanggap nila or yung mga dating driver na or dating operator. Sana nasagot ko po yung inyong katanungan. Sumunod na katanungan naman po ay galing kay Queen Pikay 2018. Sabi niya, pwede po ba babae driver sa Grab? Siyempre po, pwedeng pwede. Kung ano po yung nagagawa ng lalaki ay nagagawa rin po yan ng babae. Wala po tayong diskriminasyon, tinatanggap po kahit babae po yung Grab driver. Actually, sa Grab Food nga mayroon pong babae, motorsiklo pa yung dinadala nila. So, provided lang na syempre kumpleto ka ng requirements sa driver's license, professional driver's license, yun lang po, pag kumpleto ka ng requirements, kahit ano ka pa, babae or lalaki, or kahit ano, basta marunong ka mag-drive at professional driver's license ay tatanggapin ka po sa Grab or saan mang TNVS platform. Sumunod naman na katanungan ay galing kay Alan Gamora. Sabi niya, "Sir, ask ko lang kasi may CPC na ako, kaso nahatak ng bangko ang unit ko. Pero may new unit ako ngayon, pwede ba ilipat ang CPC ko sa bagong unit ko? Ano ba dapat kong gawin?" Actually sir, ang CPC po ay hindi nalilipat. So ang kailangan mo pong gawin ay mag-reapply ka po sa Grab o kaya kung saan mang TNVS ka dati. So hindi po nalilipat yung CPC or yung prangkisa po.
Isang prangkisa ay para sa isang kotse lang po yan. May kapitbahay ako, nasa 7 years na kasi yung sasakyan niya, tapos magpapalit siya ng sasakyan. And nang pumunta siya sa Grab, kailangan niya pa rin mag-umpisa sa proseso. So magpapanibago siyang apply. So ganun din po ang gagawin nyo pag may slot na, magpanibago po kayong apply para sa inyong bagong sasakyan. Sumunod naman na katanungan ay galing kay Sal Jai Mondi. Sabi niya, "Boss, saan po pwede magpa-reactivation sa Grab driver 4 wheels? Deactivated kasi apps ko, Paps." So, yung deactivation po ay hindi na sila nag-cater dito sa Mandaluyong. Kailangan nyo po pumunta sa Grab Marikina. So, search nyo lang po Grab Marikina. Lalabas na po yan. Along A. Bonifacio lang po yan. So, madali lang naman po i-reactivate yan. From 1 to 2 days lang ma-reactivate ka na sa Grab. Dahil nga ako, kaka-reactivate ko lang, so mga 4 months pa lang akong bumibiyahe ulit. Dahil nga nasuspend tayo dahil hindi po tayo nakabiyahe ng 60 days. So na-deactivate po ako. And ang ginawa ko nga, pumunta ako sa Grab Marikina. Dalhin nyo lang po lahat ng inyong mga requirements and sila na po ang bahala doon sa reactivation. 1 to 2 days lang po, makakabiyahe na kayo kaagad. Sumunod naman na katanungan ay galing kay GLSTB2573. Sabi niya, "Dapat sinasala din ng Grab mga pasahero kasi kawawa naman mga nabibiktima na na-hold up na nga, papatayin pa. Tapos sasakyan lang naman ang habol. Dapat tulungan din ni Grab mga nabibiktimang driver kasi di naman pwedeng mamili ng pasahero ang driver pag nasa pick-up location na." So, sad to say, marami tayong nababalitaan nga na hold up, lalo na sa gabi. So, may isa pa nga yung latest, ginilitan sa leeg, tapos kinuha yung sasakyan. Mabuti na lang buhay si Paps. So, good news sa inyo, sa Grab, mayroon na po silang safety features na ginawa. So, ang mga pasahero sa Grab, bago sumakay, mayroon na pong selfie. Or bago mag-book, kailangan po nila ng selfie sa kanilang app. So, yun po yung kagandahan sa Grab, mayroon na po silang mga ganyang safety feature. So, naririnig nila yan, yung inyong mga complaint at syempre nakikinig din sila. Kaso hindi ko lang alam sa Joyride or sa ibang TNVS platform kung may ganyan na ba silang feature sa kanilang app. Pero sa Grab, Paps, meron na po sila ng selfie verifications sa mga passenger. So yung katulad sa atin, sa driver, kailangan mo mag-selfie, ganun din po sa passenger. Kailangan nila mag-selfie bago sila makabook. Sumunod naman na katanungan ay galing kay AFSSG Si HR Mariel Suminta 3894. Ang haba ng kanyang pangalan. Sabi niya, "Sir, may unit na kasi kami, kakakuha lang. Paano po kaya ipasok kay Grab at open na kaya?" Sa ngayon, wala pa pong open na slot kay Grab at saan mang TNVS platforms. Bale, mayroong 10,000 slot na palabas. Hindi pa ina-announce ni LTFRB kung kailan. So, abang-abang lang tayo. Ipasok mo muna yung sasakyan mo sa Lalamove or sa ibang platform katulad ng Transportify kahit papano para kumita at makabawas sa inyong panghulog. So, bale yun lang ang napili natin sa video na to ng mga katanungan. Dahil sa sobrang haba na po ng video natin, yun lang po ang kaya natin pagkasyahin ng mga katanungan. And sana nasagot ko ang inyong mga katanungan at sa mga hindi ko pa nasagot, mag-comment lang po kayo sa mga videos natin at binabasa ko po yan at nagre-reply din po ako ng mga comments sa aking videos. And maraming maraming salamat din po sa inyong walang sawang pagsubaybay at walang sawang panunood sa mga videos natin. Asahan nyo, lagi po akong mag-update sa inyo sa income, sa inyong mga katanungan, at sa lahat ng nangyayari dito sa Grab platform. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, sana mag-subscribe na po kayo at i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ginagawa natin. And sana po lahat kayo matanggap din po kayo sa Grab katulad natin at magkita-kita po tayo sa daan. Maraming maraming salamat po. Again, ito si Buttered Husband at your service.